Ito po mga kabrad, balitang boxing naman po tayo.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Itong si Casimero mga kabrad ay hindi daw, ban na daw sa bansang Japan dahil sa pangyayaring ganon na na-overweight siya sa weigh-in sa boxing ng Super Bantamweight. Pinarusahan po mga kabrad itong si Casimero ng 1 year suspension. Bakit ganon naman mga kabrad? Napatas naman ang laban dahil binigyan nila si Casimero ng malaking gloves. At ito nga mga kaibigan, hindi pa nila pinapakain ng ilang oras. At hindi ba patas ang laban na yon? Ang gusto talaga sa mga Hapon na lumaban si Casimero na walang kain. Mabuti na lang may standard rules sa sports of boxing na kapag na-overweight ka, yun talaga ang kanilang susundin. Ang malaking pustahan sa Japan, yun talaga ang dahilan na malaking kaguluhan doon sa weigh-in pa lang. At ang mga mayayaman doon ay sobrang galit. Yun ay gusto talaga nilang mapataob si Casimero ni Saul Sanchez. Ngunit baliktad po ang nangyari mga kabrad. Round 1 pa lang ay binigwasan na ito ni John Riel Quadro Alas Casimero at yun ang dahilan na napakalaking galit nitong mga mayayaman na pumusta nitong Saul Sanchez. At ito si Sean Gibbons mga kabrad, iba na ang tingin sa mga tao doon sa Japan. Dahil masyado lang masalita itong si Sean Gibbons na mananalo na ang kanilang manok. Nakapokus kasi ang media doon kay Casimero kung paano siya mananalo sa laban na yun na walang kain buong araw. Samantala, sabi naman itong si Boss Rich Don na isang kaibigan ni John Riel Quadro Alas Casimero na huwag daw mag-alala dahil sa laban na yon, isa yon ang dahilan kung bakit maraming mga promoter na mag-uunahan ngayon sa pagtawag nitong kanyang kaibigan na si Quadro Alas Casimero dahil sa nangyari na knockout at hindi ito mapigilan na siya talaga ay tawagan. At para po sa hindi nakakaalam, ito po ang huling laban ni Casimero doon sa kanyang promotion ngayon at nasa sa kanya lang po kung magsa-sign up pa ba uli siya o maghanap na rin uli ng ibang promoter.
At dito naman tayo kay Naoya Inoue, ay close lang muna sila sa mga media ngayon at wala sa silang masasabi sa pagkapanalo ni Casimero. At habang sila ay nanonood sa pagkatalo nitong kanyang kapatid na si Takuma Inoue, ay wala muna silang masasabi tungkol kay Casimero at nakapokus muna siya sa kanyang pagpapahinga dahil pinag-iisipan pa po kung sino talaga ang susunod nilang laban. At kung himala na palagan itong si Inoue ni Casimero, atin lang pong bigyan ng analisa kunti lang mga kaibigan. Talaga ngang bugbugan talaga ang laban na yun. At kung makakatama naman si Inoue kay Casimero ay baliwala man lang yun dahil itong si Casimero ay marunong talagang tumanggap ng kamao. At kahit malakas itong si Inoue mga kabrad, ay kaya naman itong harapin ang mga suntok. Iwan ko lang mga kabrad kung si Casimero ang makakatama kay Inoue. Sigurado mga kabrad, alam nyo na ang mangyayari.